Nung naghanap ako ng trabaho dito sa Singapore, mga ka-O F W, alam nyo ba na araw-araw ako nagdadasal? <laughs> Mga panahon pa na umiiyak ako habang nagdadasal. Ang sabi kong ganyan, Lord, sabi kong ganyan, ibigay mo na sa akin to. Please naman, talagang taimtim ako nagdadasal. Walang araw na hindi ako nagdadasal kasi nung mga panahong yon, mga ka-O F W, talagang hirap na hirap ako maghanap ng trabaho dito. Para kumalma yung kalooban ko, eh talagang yung pagdarasal, mga ka-O F W, yun yung nagpapanatag sa akin. Kahit hindi ko alam na mga panahong yon kung ano ba talaga magiging kapalaran ko dito sa Singapore. Pero sabi ko lagi sa Panginoon, Lord, bigyan mo ako ng ano, bigyan mo ako ng sign. Pero syempre sigurista tayo, no, kapag nagdadasal tayo sa Panginoon, sasabihin ko ganyan, pero Lord, kahit bigyan mo ako ng sign or kahit hindi mo ako bigyan ng sign, please naman, sabi kong ganyan, ibigay mo na sa akin tong trabahong to. Talagang sinasabi ko sa inyo, umabot sa punto na talagang umiiyak din ako habang nagdadasal, ano. Tapos sinasabi ko pa sa Panginoon niya na, Lord, gagawin ko ang lahat. Sabi kong ganyan, kapag ibinigay mo lang sa akin itong trabahong ito. So, nung ibinigay sa akin, talagang tuwang-tuwa ako, mga ka-O F W. Pero alam nyo ba, sa totoo lang, sa araw-araw na ginawa ng Panginoon, noong ako ay nakapaghanap na ng trabaho dito sa Singapore, may mga panahon na syempre mahihirapan ka. Maghihi-struggle ka, <laughs> mga ka-O F W. Pero sumuko ba ako? Pinanghinaan ba ako ng loob? Hindi. Nagreklamo ba ako? Hindi ako nagreklamo, mga ka-O F W, kasi every time na nahihirapan ako or nagsa-struggle ako, binabalikan ko yung mga moment na nagmamakaawa ako sa Panginoon, dasal ako ng dasal na mabigyan ako ng trabaho. Tapos eto, binigyan ako ng trabaho. Ngayon magrereklamo ko. Alam ko maraming mga kaibigan natin dyan, kung mapanood nyo man tong video na to, natatamaan sa sasabihin ko, no? Kasi aminin natin, talagang ipinanalangin natin na makapaghanap tayo ng trabaho dito sa Singapore. Lahat na lang ng mga quotes, ng mga memes, nung hindi pa tayo nakapaghanap ng trabaho, laging nating ipinupost sa social media para ipaalam sa buong mundo na gusto nating makapaghanap ng trabaho or na meron tayong mga pinagdadaanan. Yun nga ay ang paghahanap ng trabaho dito sa Singapore. Tapos ngayon, nakapaghanap ka ng trabaho, susuko ka nilang bigla. Kasi aminin natin, mga ka-O F W, hindi matatapos doon ang struggle natin sa paghahanap ng trabaho. Kasi kapag nakapaghanap ka ng trabaho, meron ding mga problema, may mga struggles ka ring pagdadaanan. Tatanungin kita, sa tingin mo ba, pag alam mo yung struggles na pagdadaanan mo, hihilingin mo pa ba sa Panginoon na bigyan ka ng trabaho? Alam ko sasabihin ng iba nating mga kaibigan, hindi mo naman kasi alam yung mga pinagdadaanan namin. Oo, tama. Hindi ko nga alam yung mga pinagdadaanan mo. Pero at least, kahit papaano, try to be grateful. Huwag masyadong magreklamo, hindi ba? Kasi ang daming mga tao dyan ang gustong maging nasa posisyon mo. Tapos nandiyan ka na ngayon sa posisyon na yan. Saka ka na parang susuko.